Nagpakain kami ng unggoy, tapos nahila pa yung kamay ng pinsan ko. Nagbisikleta kami at nagpicture taking ang dalawa naming alagang aso. Nag-drone shot at kumain ng barbecue sa pool. Nag-bonfire kami magpipinsan at kumain ng marshmallow. At ginawa kaming nilaga. Tara, samahan niyo ako sa adventure namin dito. Medyo may pagka-family reunion to. Kaya tara, simulan na natin. Hindi laging espesyal ang araw-araw, pero sa mata ng alaala, lahat ng sandali ay mahalaga. Kaya ginagawa ko ito para itala ang bawat simpleng ngiti, bawat tahimik na sandali, at bawat kwentong bumubuo sa buhay ko. Okay, so guys, uh, dito kami sa My Cabin by Sela. So ngayon na lang ulit kami lumabas, no? New look, no? Meron ng kwintas, oh. Itim na yan sa susunod. Hindi naman to original, eh. So ayun, papalipad ako ng drone. Papakita ko sa inyo kung na nasaan kami. So ayun si Ate Lois. So ayun, palipad muna ako ng drone.
Di ako nagbablog, siya na lang.
Uy, yun yun.
Bike kami guys, samahan nyo kami, magbabike-bike kami habang maliwanag pa. Yun lang, see you mamaya pag nagbabike na kami. Set up ko eh, ayaw maninit.
Ah, si Loki. So sabi sa amin, uh, magkantahan daw muna kami. Kaya bago kami lumabas at magbike, maghanda muna kami dito. Okay mo si, ano, si Loki sa kasi ano. Si Loki. Loki boy. Si Loki. Ano pala?
Bato mo.
So eto na nga no, nabutas pa yung isang balloon. Inaayos namin ni Ate Lois. Hala, sumama yung asawa oh. Loki!
Loki!
Loki! Loki ah!
Sali din daw pala siya.
Malaglag sa likod.
Ayan na, Lucky!
Ayan na oh.
Yun, nakatingin silang tatlo. Okay.
Kaming tatlo, pati ako din naman mo ah. Hindi dalawa lang ah.
Parang <laughs>
Alam na alam ni Loki na may picture taking eh.
ayan na.
Taga-picture game.
Ay, bakit ang Ganyan talaga yan.
Ganyan talaga yan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, <laughs> happy birthday. Happy birthday to you.
Make a wish and blow the candle.
Dami.
So pagkatapos ng mini celebration,
Ano, ano yung artista? <laughs> Ano?
<laughs>
Vuelta, vuelta.
Alright.
Alright.
Oo, nagde-date yung dalawa.
habang nagbabike kami dito, nakasalubong namin si Loki saka si
Hoy, Wanda.
Bakit naman ng ano ni, ano, buhok ni Loki?
Wanda. Nagde-date silang dalawa.
One, two, three. Loki!
Long picture tayo.
One, two, three. Wanda, oh! Loki! Psst, psst, psst. One, two, three.
At pagkatapos ng picture taking, bike na ulit.
Ano, Kel? Nangyari sa'yo?
Kinagat ako sa pisngi eh.
So nakalimutan pala namin
Mamaya pa.
Nakita ni
maglagay ng off lotion kasi sobrang na-enjoy na rin namin ang
Mano na, umangat na.
Bago.
pagbabike. Napansin na lang namin na marami na kaming kagat ng lamok. Buti na lang inabutan
Ikaw ba?
Ikot yan.
kami ng off lotion ng tita ko.
Si Jasmine pala, nagulat ako marunong mag-bike.
Problemado na daw si Kel doon sa school niya.
Ah.
May pinapagawa ata.
Uy, spread out mo.
Kim, yun ba yung may ano, gimbal? Ito? Oo.
Apo, ito po.
Osmo? Os, ah, yan.
So pagkatapos namin dun, binalik na namin yung dalawang aso. At pagkabalik namin sa dalawang aso, binalik na rin namin yung bike.
Hindi ko nasa bag. So, babalik na namin yung bike. Tapos na kami magbike. Ngayon, maglalakad kami doon mamaya. Papakita namin sa inyo.
Watercress in English.
Yun, oh.
Watercress?
Kunting kaalaman.
Do you want watercress? <laughs>
So, nagpapapawis lang kami dito para mamaya swimming na, no?
Ma?
Pinakainaabangan ko sa lahat, swimming. Kailangan namin mag-swimming para refreshing.
Ay, meron ka ba?
At ang mga asowing.
Sa'yo na lang.
One, two, three. Pak.
Habang naglalakad kami, meron kami nakitang unggoy, kaya nilapitan namin. Sorry guys ah, hindi ko alam kung tama yung ginagawa namin eh. Hindi ko kasi alam paano kumausap ng unggoy eh.
Ayun, tingnan mo. Tumatango siya.
So merong lumapit sa amin dito, no? Sabi sa amin, pakainin daw namin yung unggoy.
Iabot niyo lang, ha?
Isa-isa lang o lahat na to?
Ay.
O M G! Sige, go, oh. Huwag ka matapos.
Ah, dito, dito, dito.
Nakuha niya?
Ay, nakuha niya.
Ala, isa pa! Grabe takaw naman yan. Kainin mo muna yan, uy! Oh.
Wow!
Grabe, ang gentle naman yan.
Ang cute!
Yung isa hindi nangahablot eh.
Yung isa.
Ayun oh.
Dito, dito. Ayan na si Jasmine.
Nahablot yan.
Lapit ko pa kasi para ano.
Para di siya mahirapan.
Parang nakakatakot.
Oo.
Ay, oo nga, mga hablot.
<laughs>
Di ba?
Eto, ito, mabait to eh.
So gentle.
Mabigyan mo si Hablot. Hablot.
Ako si Hablot.
Hablotero. So, <laughs> sa'yo eh.
Kasi nangahablot.
Steady mo lang kamay mo.
Okay na. Yay. Busog na kayo, ha?
Ay! Kamay ko yung <laughs> hinawakan niya.
Uy!
Ba't naman kamay ko?
<laughs>
Oh, biskwit.
Ayun.
Ayun.
Ah, mabait.
<laughs> Sama ng tingin.
Ah! <laughs>
<laughs> Well, ha? Wala na.
Nasaan na daw?
Welcome.
Ba't, eh, welcome. Ba't na nakakaway ko?
Welcome. Bye-bye. Wala na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Oo. Oo.
Uh.
Oo. Gusto mo pa?
Oo.
Isa pa?
Ancestors. Thank you.
Guys, nagpakain kami ng unggoy.
Pakain kami unggoy. Doon. Malalim?
Mababa lang. Ito lang, oh.
I never thought that I would miss you like I miss you now. Maybe I have gotten used to having you around. Goddamn, I really need you. Never said it out loud. We keep coming back, still saying
Jasmine and Ken. Hotdog. Tingnan niyo kung ano ah. Barbecue. Barbecue.
Barbecue ni Mamshi yan.
Luto ni Mamsi.
<laughs>
At saka ni, ni ano.
If this is the end, promise me
Ay, baka maano ka dyan. Ay, ganun.
May TikTok po yan, oh.
Oo.
<laughs>
Guys, follow niyo ako sa TikTok.
Ano yung follow nila?
Hindi ko alam.
<laughs>
Come on, baby, lie, lie with me till the morning. Love me like you do, and I forget that we're broken. I know it's getting late, but I wanna
<laughs> Uy, baka masyado malapit po.
Yung Titang Grace, nag-e-enjoy pa dun, oh.
Baka masunog.
Masarap nga yung sunog eh. Kanina, nasunog yung akin eh.
Ganyan. Mm. Uy, sarap. Sarap.
Dapat pala hindi na sinusunog.
Ano to?
You can't let me go. I think you really need
Mm.
Mag-lighter na lang tayo.
never said it out
Wala daw eh.
Ay, wala akong tubig. Sapa nila tuyo.
Come on, baby, drive me insane, leave me
Habang bonfire pa.
If this is the end, promise me that it's worth it. I know it's getting late, but I wanna
Loki, oh, bonfire.
Five Loki ah.
stay, stay anyway.
Ay, si Wanda, iniwan mo pala eh.
Come on, baby, lie, lie with me till the
O, si Pilar.
Try mo, ang init.
morning.
Cellphone ko.
Love me like you do, and I forget that we're broken.
Tapakan mo sa gitna ng kahoy. Di, tapakan mo sa gitna ng kahoy.
Dali, mainit.
I know it's getting late, but I wanna stay, stay anyway. Stay anyway.
<clears throat> Okay, so guys, uh, tapos na kami lumangoy-langoy. Papahinga na kami ngayon. Ma hindi ko alam kung may board games pa eh, pero tingnan natin, no? Ako na lang yung hindi pa nagbabanlaw pagkatapos ni Ate Lois, baka ako na yung magbanlaw. So yun lang, saglit ang gabi lang to. Ano lang to eh, overnight lang to eh. Ayos din yung mga ganito eh, no? Kahit di masyadong extreme, mga simple lang. Ano din kasi to eh, family outing. Birthday ng tita ko. Kaya nandito kami.
Kinabukasan, uh, tumambay lang kami ni Loki sa labas. Sayang kasi yung sunrise.
Ano ba gusto mo? Bawal doon. Basa. Oh.
So nilagay ko muna siya dun sa stroller niya kasi iyak nang iyak eh.
Saan ka? Ano Yan. Ano gusto mo, si Wanda Girls? Pasok ka na? Pasok ka na? Pasok sa loob? Pasok? Si, si, ay, si Wanda pala! Oh, Wanda! Wanda! Wanda girl!
So yan, kita niyo naman si Wanda no, may dumi pa sa ilong. Tinitignan niya yung asawa niya. Gusto niya rin lumabas.
Ha?
Pero sabi sa akin, kalalabas lang daw nila. Nag-date nga silang dalawa eh, nung tulog pa kami.
Papunta si Wanda doon. Ay, kulit mo eh. Ay, Wanda girl! Papasok na sa loob, pasok na sa loob. Pasok na doon, pasok na. Ayun. Papasok na, pasok.
Obsessed na obsessed kay Wanda eh. So muni-muni muna tayo dito no, habang nag-iisip kung anong gagawin.
Okay, so guys, uh, lalakad lang kami ngayon. Sama mga aso. Loki ah.
Baka tumalon siya. Dito na lang tayo.
Tumalon eh. Tumalon si Kobe, bumalentong eh. Gusto niya kasi yung ano eh. Tumambling. Ah, sama ako ang aking voice.
Saan tayo? Doon sila.
Diyan, mainit eh. Ikot lang. Bike ka ba? Bike ka ba? Bike ka na. Yo, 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 dito lang.
Napla.
Bike-bike lang sila. Oy, Kobe, binabalak mo na naman tumalon na. Ay, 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 yan ang sinasabi ko. Bakit ba talon ka ng talon?
Lalo tatalon din.
Ha?
Ba?
Bad yun.
Palit na lang kaya? Oo, si Wanda na lang.
Hindi, kailangan niya matutunan. Dito matututo eh.
Ayaw.
Eh, eh, eh.
Ikulong mo na lang sila.
Hindi, para matuto nga. Si Loki natuto na eh.
Ay, ang cute.
Tabi, tabi, tabi. Tara, ganyan tayo.
Nainggit.
Pwede pala eh. Try natin, so try. Ito si Kobe kasi, talon ng talon eh. Pasaway kasi. Oh.
Ah.
Yan, so magbabike kami ni Ate Lois. Bakit ang kinis ko ngayon? Oh, ang ganda ng mukha ko ngayon ng kinis. Walang filter yan, oh.
Kaya? Uy, wait, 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 wait.
Sorry guys, magjowa moment muna ngayon, no?
No, kahawak.
Kung <laughs> ayaw nyo, skip-skip nyo na lang. Pero magbabike lang kami ni Ate Lois dito.
Yay!
Nakita kasi namin sa tito ko saka sa tita ko, magka ano sila, magkaangkas sila sa bike.
Ha?
Kaya sabi ko, uy, pwede pala yun.
Pelikula?
Kaya trinay din namin, syempre.
Yes, may pabak.
Sayang din, di ba kung di namin titry?
<laughs>
Andun na eh.
Okay, siya po ang na-exercise. Ako ano lang, sightseeing. Exercise ni Arkin Animation.
Bigyan natin sa palito.
Sige nga. Guys, may binibenta sila dito ng rabbit meat. Oh my God. Ay, galing! Ay, kayang-kaya.
Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning.
Paano kaya, no, kung yung mga nakapark dito sa labas, palitan natin ng ibang bike?
Paikot-ikot lang naman yung daan dito, no?
Okay.
Akala ko pwedeng gumala sa mga farm, pero hindi pala.
Ha? Wala lang.
Dito-dito lang, tamang papawis lang, no?
Nakakakaba yung yung daan.
Para medyo pagpawisan ka nga. Para makapag-swimming ka ng umaga kasi malamig.
Rough. Rough road. Palit mo kaya dyan sa one, no? Oo, oh, mukhang mas maganda.
Guys, magsiswimming lang kami, no? Kasi paalis na kami mamaya. So, swimming muna kami.
Ano kami? Mataas.
Ah, hindi yung ano, yung kaya mo yon.
Opo. Na nakatayo.
Di ba, uh, di ba ginaganon-ganon mo lang sa ano?
So yun, no? Nagpa-picture-picture pa kami dito, no? Kasi maya-maya, alis na kami.
Bye, guys.
So dito, nilabas ko na yung isang sasakyan kasi hindi malabas ng tita ko. Habang nasa labas ako, inaantay ko na lang yung dalawang sasakyan na ilabas pa para sabay-sabay kaming umalis.
Ano,
So sabi ni Ate Lois, mag-drive-thru na lang daw kami kasi dadaan pa kami sa kanila tapos wala daw tao. Kaya bumili muna kami dito sa K F C.
Kobe.
So ayun, okay na okay kasi nakarating na kami kina Ate Lois. Konting pahinga lang, tas nag-lunch na rin
Nasaan na daw sila?
Sino sila?
kami.
Sila...
Baka nakauwi na yun. N N L E X lang sila, dire-diretso lang yun.
Same time lang din, ano? Oh, same time. One hour.
Oo, mas malayo to.
Mas malayo to kasi pumasok tayo sa loob eh.
Yun lang no, kita-kits next video. More gala pa. Gusto ko sana mag-video ng behind the scenes ng animation ko pero ano din kasi parang mas gusto ko rin mag-focus kapag nag-animate. Pero to try ko. So yun lang, bye, kita-kits next video.
Play it, but it's time to move on from this.